Oo.
Umikot kami sa Subic eh.
Ayun.
Ay, hindi pala Tolentano.
Nakaikot na kami, sayang. Nakaikot kami sa palengke. Kaya nga wala ka.
Anda ka naman.
Nanghingi kami ng damit.
Sa Pulilan kami bumili. Ay, Pulilan na rin. Uy, yung...
Sila ano parang may binili. May binili lang daw. Pero sabi niya, saglit lang naman daw sila doon.
Punta na bisita. Dala ko. May dala, may dala ako alak.
Sounds, para sounds good yun.
Parang umalis din si Ate Helen.
May dala daw alak si ma'am.
Umalis sa Umalis din si boss, no?
Kinuha lang yung resulta ng ano niya.
Sabay-sabay na ba tayo? Punta doon. Ah, sabay-sabay na daw tayo nito. Punta na tayo.
Sabay na kayo sa
Sabay ka na lang sa ano, sasakyan.
Sige. Sige. Sabay ka na lang sa amin.
Kanina nga, nagulat ako. Di ba doon kami pumarada? Nakamotor lang. Sabi ko, ikaw ba yun?
Astig.
Ba't nakamotor?
Astig. Walang pambiling kotse kaya motor lang. Naku, tigilan ako. Ay, sabay kami. Tara po. Ay, sindi.
May haso daw eh.
Tayo.
Kahit ano ang tinda nyo, kahit naglalako kayo, Penoy balot at chicharon, kahit gulaman at sago, pati isda magkakarne, kahit maggugulay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors,
Ba, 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 may kapila nito. Ano, nagselos na rin ang asawa yung kanyan.
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Party List na.
Talaga ako ng mga kasi para hindi
Lahat ng maninda dyan, protektado, tutulungan. May boses na tayong lahat.
Meron.
Sobrang sarap. Sa lahat ng natikman ko kanina, ito ang pinakamasarap, yung binurong. Ang tawag ito, pre?
Kalderetang hipon.
Ay, kalderetang hipon. Kakaiba, may, may emperador pa, oh. Pagpulutan talaga yung
Loretta pong kaya beking kaya katamo pong
Person Maliwan. Pepoy na rin munggo mo. Seafood with salted egg, Princess Torres.
Kalderitang hipon. So ito guys, for sure, lahat ng uh, pagkain dito na mga nilatag nila is competition ito.
Ah, paglipat tamo po king dalan, mamaya tamo pong oras, deta pong enami tagal, eta na po yayabe kasi atin tamo pong oras api sabi, atin ta naman pong konsiderasyon uling inuran, pero sobra-sobra na po tang oras tamo.
Kumbaga parang may mananalo dito ng prize. Kaya mamaya, titikman natin at malalaman natin kung sino ang pinakamasarap. Yun ang uh, mag-uuwi ng prize. Uh, depende yan kung magkano yung prize. Balita ko kasi yung price twenty thousand ang bawat uh, manalo. So kaya naman good luck. Parang ang sarap nito, oh.
May, may
Nako.
Ito po lalo ang danori
inumin pa.
Mamaya.
kaya.
Lahat daw po ng mga, ng mga kasali, yung pong video nila titignan na niluluto nila. Yan po ang isang kategorya sa ating contest ngayon. Ano po? Pag po wala tayong video, kakainin na lang po natin yung...
Kapistahan ang vendor party list. Palakpakan tayo po. Ang first prize tamo po is seven thousand. Second prize, five thousand. Third prize, three thousand. Consolation prize po, one thousand. Pero dahil mahal tayo ng vendor party list, dinagdagan po ang ating prize. First prize is ten thousand. Second prize is seven thousand. Third prize is five thousand. At ang consolation prize po natin is one thousand with electric fan. Butterfly tindan po. Alata na pong pasambot.
Pera nga muna, bago ako mag-score. Ayan na, magandang hapon po sa lahat po ng taga-barangay Bula, Candaba, Pampanga. Maraming salamat po dahil isa ako sa mga inyong na-invite para makisaya ngayong araw na ito sa inyong fiesta. At syempre, proud ako na makasama ko kayo ngayon at matikman kung gaano talaga kasarap ang mga taga-Kapampangan yung luto nyo, yung ano nyo. At syempre, kasama ko ngayon ang founder ng Vendor Party List, ang aming madam na si Madam Maloli Pana. Mayroon akong gusto sabihin bago ako magbigay ng score, no? Ay, ito pong ano, itong ibibigay kong mga score sa inyo, uh, base lang po ito sa mga, sa panglasa ko lang ha. Yung mga nanalo po, congratulations. Tapos yung hindi naman, so, congrats pa rin dahil lahat naman to for sure, sa, sa tingin ko pa lang masarap na siya. Pero syempre, hindi naman lahat mananalo.
Magandang ngiti.
Masarap. Um, tama lang yung alat. Medyo maanghang-anghang. Nag- Nag-aagaw buhay yung anghang, tamis, uh, parang manamis-tamis ng kaunti at saka yung ano, yung basta masarap.
Kasi malot na malot.
Malago ya ili ate Dibi. Ha?
Tapos syempre kailangan mayroon siyang, mayroon siyang gravy.
Yan.
Yan, siyempre lagyan natin ng gravy.
Meron siyang, meron siyang linutong grabe.
Gravy ba to?
<laughs> Ito po yung susunod. Yung susunod po.
Kalangkang, masarap na yun. <laughs> So, good luck kuya, titikman ko na. Ay, hindi, hindi. Kailangan may mic ako. So, umpisahan muna natin sa sabaw. Ang sarap nga! Parang gusto ko na tuloy magpakalangkang. Ang sarap! Tapos may kasamang ano to, dugo-dugo siya. Masarap siya. Teka lang, parang hindi ko talaga malasahan.
Kailangan talaga ganito rin. Sarang ang sarap. Ang sarap, good luck kuya. So ayan, doon naman tayo sa iba. Si madam naman. Ang sarap ng sabaw. Alam mo, lahat ng tinikman ko talaga, sobrang sasarap nila. Pero syempre, kagabi hipon din, nag-live pa ako sa aking page. Pero steam lang. Ngayon ko lang din nalaman na pwede palang gawin kaldereta yung hipon. Kaya titikman na natin kung gaano siya kasarap. First time dito sa patinig ko. Kaya tikman na natin.
Ayan na sila.
Wala pa nga eh. Panalo! Panalo! Pwede ba lulukin na lang to? Ang sarap! Lasa! Alam mo, importante dito kasi talaga yung lasa niya, yung hipon. Ang sarap, grabe. Kakaiba. Sarap, madam. Lasa Kapampangan. Ayaw mong maniwala na masarap, tikman mo.
Oy, boy, mamaw, masarap ka mo.
Sarap na. Sarap.
Yan.
Alam na.
Yun, ano naman yan? Kita mo ito, tawag ni twenty-one and Tere. Ah, okay na. Okay na. Okay na.
Ano naman ito, kuya? Kaldereta?
Mamaw.
Ay, chicken curry.
Chicken curry, kamag-anak ni Mariah Carey.
Kaya yan. Dapat nagluto ka, ay, kaya yan. Kare-kare. Kare-kareng baraksan. Ay.
Sarap naman, masarap talaga. Ang hirap aminin. Ang hirap. Mm, ito, broccoli.
Duldakan na naman ng Cornelius naman din yung tao rin.
Sarap.
Leche flan.
Ah,
Meron po tayong dessert, leche flan.
with broccoli with dessert na leche flan. Siyempre, leche flan muna tayo.
Leche flan.
Sarap.
Yan po ay gawa sa itlog ng
Madam Malo, ikaw na lang talaga magbigay ng score.
hindi po.
Kasi kung ako, kung ako pin lahat.
Yan.
Ayan, dito naman tayo sa ano to?
Dito na po tayo sa
Crispy pork kare-kare.
Crispy pork.
Naluto ni Kuya, kaya lang ang lalaki. Kaya nga, ang init, hubarin ko na nga lang to.
yan po, press na press, itlog ng itik.
Kakaiba yung luto, Diwata.
Kaya nga, eh, kunti lang kasi ano, wala kang kutsilyo. Kunti lang.
Ayun, ito.
Para makita natin ang mga ano.
Ganyan po magluto ang Kapampangan.
Yan yung design dito eh.
Grabe.
Manyaman.
Oo, kare-kare, madam. Kunti lang. Kaya nga. Lagyan natin ng sauce. Para mapil natin. Sarap din.
Oh, next.
Ipabalot mo na lahat yan.
So, meron daw, kailangan daw pare, may pabalot mamaya.
Manyaman.
Ito, kakaibang chicken to ah.
Ito po yung contestant niya na nangungopia.
Baked chicken quarter. Pustiso kasi ako kaya pag matigas talaga, ang hirap lunukin.
Ay, ito, may umabol.
Ah, ito pa, habol, may habol.
May umabol. May umabol, may umabol.
Uy, may humabol.
Oh, mayroon pang pabol.
Oh, magdagdag na ako isang table, isang table.
Ano naman yan?
Ano yan?
Ang pangalan niyan?
Asado.
Asadong Babi.
Sarap. Madam Olas. Ah, baked chicken quarter naman tong pinaka. Ay, hindi pa pala pinakalas yan pa.
Meron po Asadong Babi yung pinakalas.
Sarap din ito.
Mga malasikin ba?
Eh, na nabalo kanini kayo.
Busog na ako.
Mukhang masarap yan.
Last but not the least, ang humabol si ate. Anong, anong pangalan nitong ate?
Asadong baboy.
Asadong baboy. Maliit lang, wala bang maliit?
Masarap din.
Sarap. Wala ba? Ayan, ito na. Maliit lang, para ano.
Sarap din, maasim-asim na ano.
Kalamansi yan.
Sarap.
Lahat masarap.
Lahat manyaman.
Dahil dito, natikman ko na lahat yung mga taga-Pampangang paano kasarap. Lahat kayo panalo, lahat masarap. Wala akong masasabi. Kaya lahat kayo nanalo.
Puro masasarap, pero meron mananalo.
Actually, lahat naman talaga masarap. Kaya nga nahihirapan ako pumili kung sino talaga yung pipiliin ko. Kaya nga sinabi ko kanina bago pa lang ako pumili, na ito pipiliin ko based ko sa panglasa ko lang. Pero lahat talaga is masarap. Siyempre, hindi naman lahat panalo, di ba? May